Labing dalawang rason kung bakit masarap ang maging guro sa Japan. Una, naisama ko ang aking asawa. Sino ba naman ang may gustong mawalay sa kanyang pamilya, di ba? Pangalawa, disente ang sahod at makakapag-ipon ka pa. Basta matipid ay hindi magigipit. Pangatlo, magaan lang ang trabaho. Since assistant ako, walang lesson planning, test making at grade recording. Pang-apat, libre lahat ng teaching materials, name it and they have it. Panglima, may paid leave at sick leave. May bakasyon na rin with pay during summer, winter at spring. Pang-anim, walang placement fee. Pang-pito, sagot ng employer ang plane ticket mo. Pangwalo, libre ang training sa Tokyo. Pangsyam, mababait ang mga katrabaho. Basta marunong kang makibagay ay hindi sasakit ang iyong ulo. Pangsampo, hindi kailangang marunong magnihongo, pero nakakatulong din ang pag-aaral nito kung kayo ay mamumuhay dito. Panglabing isa, mababait ang mga estudyante. Panglabing dalawa,
May work and life balance dito.
Kung interesado ka kung paano maging guro dito sa Japan, follow our page for more videos. Ja, mata ne!